Pumasok po ako sa loob ng bahay, tapos ayan, ito yung pumalit na ibon. Meron pong tatlo dito. Iba rin yung kulay. Kaya lang hindi ko na videohan. Tapos yung isa, dumating din yung crested pigeon. Ayan, meron pa dito nasa baba. Ayan oh. Iba din tong ibon na to. Hindi ko lang alam kung ano ito. Ayan, may lumipad din ulit dito sa aking tabi. Ayan oh. Ito po yung ating, pakita ko po sa inyo. Karawong. Karawong po ang tawag dito. Yan, medyo mailap po yan siya. Hindi kagaya ng magpie na napapakain ko po sa aking palad. Ayan, may dumating na ibon ulit. <laughs> Ibang klase yung dalawang ibon na sa baba. Oh. Tapos, meron po ulit tayo ditong, ayan o, yung ating magpies. Ayan o. Oh, yung cute ng kulay nun oh. Ang cute ng kulay nung nasa tree. Malapit lang po ako sa kanila. Ayan, dahan-dahan din lumalapit yung isang ibon nandun oh. Yung ating magpies. Di ko lang alam kung ano dito ang babae at saka lalaki dito sa may parrot na ito. Ayan, papalapit na yung magpie. Ay, nag-walk out. <laughs> Ang cute nila tignan. Ayan, oh. May dumating ulit. Oh. <laughs> Ito yung ating boss. <laughs> Yung ating magpie. Sila po yung mga ibon po na napapakain ko po sa aking kamay. Lumayas na yung mga parrot. <laughs> Andun po sila sa taas <laughs> ng mga puno. Ayan sila oh. <laughs> Ayan. Pag nabusog yung ating magpies, baba ulit yung ating mga parrot. Ayan sila oh. <laughs> Nakakatuwa tignan. Ayan, nagpainit na ako ng kape doon. Magkakape na ako. Ang ganda nila tignan. Nandun sila oh. Ayan. Sanay na po yung ating mga parrot, saka magpie, saka mga iba pang ibon. Tignan nyo. Meron pa tayong magpies doon. Tawagin natin. Maggie! Food! Lalapit yan siya. Maggie! Food!
Paboritong pagkain po ng ating mga magpies po ay yung ating bread. Pero dahil may pagkain po dun sa may mesa, <laughs> nakisawsaw rin nating mga magpie. Ayan, dalawang magpie. Ang ating mga parrot nasa taas. Nakakatuwa. Maggie! Cute nila tignan. Minsan po yung mga parrot, sabi nila, "Give me food, give me food," pag wala na pong pagkain sa may mesa.